Yo! What's up sa inyo mga repa? Yo, magluto tayo. Yan, sinigang na isda. Yan. Luto vlog muna tayo ngayon. Diba mga repa? Yan yung sangkap natin. Uh, kamatis, sili, sibuyas, kangkong, isda. Siyempre, sinigang mix, di ba? Yun. Ready na tayo. Hiwain ko na to at magpakulo na tayo ng tubig. Let's go! Yan. Yun umare po. Pag nagluluto ako ng isda, ganito sinigang, yan, nilalagay ko na agad habang kumukulo. Mahuli na yung isda. Yan, mare. At naglalagay din ako ng kahit isang kutsara lang na mantika. O kaya dalawa. O yan. Pampasarap yan kasi yan mga repa. O. Tapos, konting paminta. Pamintang durog ba to? O. Ayan, simidurog. Hmm, yan, pakulan natin. Konti lang. Tapos yung asin, mamaya na lang mga repa, di ba? Pangtimpla natin. So, pag kumulo na to, lalagay natin yung isda. Saglit lang yan maluto mga repa. Kung tutusin. Uh, let's go. Mm, yun o. Kumukulo na. Lagyan na natin tong isda mga repa. Diba? Mm, yun. O, diba? Pa natin konti. Let's go. Asin mga repa. Asin lang pang timpla natin. Kunti pa. Hmm, depende na lang sa panlasa. Diba? Kung maalat kang tao, yan, pwede na yan. Oh, takpan ulit natin. Pagkakulo niyan, lagay na natin itong mga to. Diba? Let's go. Hmm, yun o, mga repa. Lagay ko na yung sili. Tapos lagay ko na rin itong gulay. Hmm. Diba?
Damn. Isang minuto, pwede na yan. Pan natin. Saka natin lagyan ng pampaasim. Mm. Konti lang lalagay ko dito pare pa. Parang sinigang sa ano lang, sa kamatis, di ba? Ah, one minute, pwede na yan. Oh, di ba? Lagyan na natin pampaasim. Yan, dagdagan ko na nga ng konti. Ayan. Pwede na yan. Ayoko na masyadong maasim. Oh. Ah, isang minuto pa, pwede na yan. Lutuin lang natin yung sinigang mix, di ba mare pa? Para ma-absorb lang ng maigi. Whoops. Let's go. Yun oh. Mm. Sarap mare pa, bango. Di ba? Tara, kain na tayo. Let's eat! Udot! Uy! Hinita ko to. Uy. Kain na, S P O four. Lalagyan ko ng sili yung sa akin eh. Hmm, repa. Kain na. Manalo. Let's go. Hmm. Damn. Uy, Ensa! Ano kain mo? Burger? Kain ka rice? Kain ka na. Kain na. Oh. May sili yan. Pwede na yun. Let's eat.